Usec Andy, liliwanagin ko lang for the, for the sake of clarity do sa mga nakikinig po sa atin ngayon. Ano ho? Kapag wala silang naipakitang application form for consolidation, after today, pag bumiyahe sila tomorrow, kolorum na sila, huhulihin sila.
Opo. Hindi naman po ganun kabilis. Uh, sabi ko nga po, after today, hindi sila nag-consolidate. So, wala po silang papeles na maipapakita. Obligasyon ng gobyerno na ma-inform sila, no?
Mm-hmm.
Na ikaw ba ay nag-consolidate? Base sa records namin, hindi. And then sila po isasagot na sila po kunyari ay hindi nag-consolidate, they will answer that uh, show cause, and then bibigyan sila ng dokumento from L T F R B na revoke na yung prangkisa nila.
Mm-hmm.
Starting that day, doon na po sila hindi pwedeng bumiyahe.
Okay.
Ngayon, pag hindi na sila bumiyahe, dahil sila po ay na-revoke, magkakaroon na po ng notice yung L T F R B sa proper authorities at sila po ay deemed as uh, not uh, anymore allowed sa kalye na pumasada po.
So when we say, uh, Usec Andy, uh, after going through the process of the show cause order, replying to the show cause order, tapos hindi sila sumagot, na-revoke yung kanilang prangkisa, technically, legally, wala na silang prangkisa.
Opo.
Wala na sa kanila yung prangkisa.
Ah, definitely po.
Yun.
Definitely po. Wala na silang prangkisa. Now, kung wala kang prangkisa, like any, uh, I mean, uh, and, and you, you still do what you've done before, you kumukuha ka ng mga pasahero, pumapasada, eh, illegal na po yun. Hindi na po pwede. Kaya nga, ang magandang mensahe po dito, kaysa umabot tayo sa point na magkakahulihan or umabot sa point na tipo bang uh, wala kang prangkisa, bumabiyahe ka, I think to be fair to all, kung alam mo naman na ikaw ay hindi nag-consolidate at alam mo naman, eventually, bibigyan ka na revocation, dapat po kusa ka nang hindi pumasada dahil wala na pa kayong basihan na pumasada pa sa kalye.
Mm-hmm.